Isa, pampalakas ng puso at baga, nakakatulong sa cardiovascular health at nagpapababa ng panganib ng sakit sa puso. Dalawa, pampalakas ng kalamnan lalo na sa binti, hita, at core muscles. Tatlo, mas magandang stamina at endurance habang tumatagal, mas humahaba ang kaya mong itakbo o gawin ng hindi madaling mapagod. Apat, stress reliever, nakakabawas ng stress at anxiety dahil sa paglabas ng endorphins. 5. Mas mahimbing na tulog, mas madali kang makakatulog at mas maganda ang kalidad ng pahinga. 6. Pampapayat o fat burning, mabilis magsunog ng calories, nakakatulong sa weight loss. 7. Eco-friendly, walang usok at polusyon, nakakatulong sa kalikasan. 8. Tipid sa pamasahe o gasolina, murang alternatibong transportasyon. 9. Social activity, pwede kang sumali sa grupo ng mga cyclist at makahanap ng bagong kaibigan. 10. Mas magandang mood at focus, pinapabuti ang mental clarity at konsentrasyon sa araw-araw.